Ngayon pag-usapan natin si Melchizedek, ang hari ng Salem, at isang manuskrito mula sa mga pergaminyo ng Patay na Dagat na nagbubunyag ng higit pa tungkol sa kanya at sa kahangahangang labanan ng mga anghel. Isang aklat na nawala sa halos 2,000 taon at muling natagpuan na tumutulong sa atin na mas maunawaan ang mahiwagang karakter na ito mula sa Bibliya.
Tama! At kung interesado kang malaman pa, mag-subscribe na dito sa channel, i-activate ang mga notification, at sabay-sabay tayong maglakbay.
Para magsimula, kahapon ay napag-usapan natin ang tungkol sa mga pergaminyo ng Patay na Dagat. Natatandaan nyo, ito ay koleksyon ng higit sa 900 na manuskrito mula pa noong 2,000 taon na ang nakalilipas na natagpuan sa disyerto ng Judea. Ang mga pergaminyong ito ay pag-aari ng isang pamayanang Hudyo na tinatawag na Essenes na namumuhay sa paghihiwalay. Sa mga manuskritong ito, natagpuan natin ang pinakamatandang Biblia Hebreo na nadiskubre, pati na rin ang mga aklat na apokripal, ibig sabihin, mga aklat na wala sa Biblia.
At isa sa mga aklat na apokripal na ito ay ang aklat ni Melchizedek, na nawala sa halos 2,000 taon at muling natagpuan lamang noong 1956. Kawili-wili, hindi ba? Kung hindi mo pa napanood ang video tungkol sa mga pergaminyo ng Patay na Dagat, ilalagay ko ang link dito sa itaas para mapanood mo pagkatapos.
Ngayon tungkol kay Melchizedek, isa siyang misteryosong karakter. Sinasabi ng Biblia ang tungkol sa kanya, pero maraming bagay ang hindi natin alam, kung paano at saan siya ipinanganak, ang kanyang lahi, ang kanyang kamatayan, at ang pinakanakakaintriga, ano ang tunay na papel niya sa pagdating ng Mesiyas.
Tama, at kaya napakahalaga ng pergaminyo ni Melchizedek. Tinutulungan tayo nitong mas maunawaan kung sino nga ba siya. Pero bago tayo sumisid sa manuskritong ito, bakit hindi muna natin balikan ang sinasabi ng Bibliya tungkol kay Melchizedek? Tara!
Melchizedek o sa wikang Hebreo ay Melchizedek ay binubuo ng dalawang salita, Melech na nangangahulugang hari at Tzedek na nangangahulugang katarungan. Kaya ang pangalan niya ay maaaring isalin bilang ang hari ng katarungan o ang aking hari ay katarungan. Kahanga-hanga, hindi ba?
Oo nga, ang unang beses na maririnig natin ang tungkol sa kanya ay sa aklat ng Genesis, Kabanata 14. Natatandaan mo ba ang kwento kung saan si Abram ay bumalik na matagumpay mula sa labanan laban sa four na hari ng Mesopotamia na dumukot sa kanyang pamangking si Lot?
Opo, sa kontekstong ito lumitaw si Melchizedek.
Tama. Bumalik si Abram kasama si Lot at ang mga nasamsam sa digmaan, at sa kanyang pag-uwi, nakatagpo niya si Bera, ang hari ng Sodoma, sa lambak ng hari na nasa tabi ng Jerusalem. Ang lambak na ito ay kilala rin bilang lambak ni Jehoshaphat o lambak ng Kidron. At hulaan niyo kung sino ang lumabas upang salubungin si Abram? Oh, si Melchizedek.
Sinasabi sa teksto, at si Melchizedek, hari ng Salem, ay nagdala ng tinapay at alak. Siya'y pari ng kataas-taasang Diyos. At siya'y nagpala sa kanya at nagsabi, "Pagpalain nawa si Abram ng kataas-taasang Diyos, ang may-ari ng langit at lupa. At pagpalain nawa ang kataas-taasang Diyos, na nagbigay ng iyong mga kaaway sa iyong mga kamay." At ibinigay ni Abram sa kanya ang ikasampung bahagi ng lahat.
Wow, ang talatang ito ay nagsisiwalat ng maraming bagay, hindi ba? Si Melchizedek ay ang hari ng Salem, na ang dating pangalan ng lungsod ng Jerusalem. Kaya't siya ang hari ng Jerusalem at isang pari rin. Pero hindi lang basta pari, siya ay pari ng El Elyon, isa sa mga pangalan ng Diyos sa Biblia, ang Diyos ng Israel.
At heto ang nakakatuwa. Isa siyang hari ng Canaan, pero sumasamba siya sa parehong Diyos na sinasamba ni Abram. Ito'y bihirang-bihira sa rehiyong iyon dahil karamihan sa mga tao ay sumasamba sa mga Diyos-Diyosan tulad ni Baal. At napakakahangahangang makita si Abram na kinikilala ang pagkapari ni Melchizedek. Binigay niya sa kanya ang ikasampung bahagi, o maaser sa Hebreo, ibig sabihin 10% ng nasamsam sa digmaan.
At heto pa, lahat ng mga pari ng bayan ng Israel ay mga Levita, mga inapo ni Aaron, kaya't si Melchizedek ay isang malaking exception. Hindi siya Levita ni Israelita, kundi isang Hentil at Cananeo. Gayunpaman, siya ay kinikilala ng Diyos at ni Abram bilang isang lehitimong pari. Nakakabighani talaga.
Oh, at hindi lamang sa Genesis lumitaw siya. Binanggit siya sa iba pang mga teksto, tulad sa Salmo 110 at sa Aklat ng Hebreo. Tingnan mo ang sinasabi sa Salmo 110. Ang Panginoon ay sumumpa at hindi siya magsisisi. Ikaw ay pari magpakailanman ayon sa kaayusan ni Melchizedek.
At sa Hebreo 7:15-17 mababasa natin, at lalo pang malinaw kung ang isang pari ay tumayo ayon sa wangis ni Melchizedek na hindi ginawa ayon sa kautusan ng utos na nauukol sa laman, kundi ayon sa kapangyarihan ng walang hanggang buhay. Sapagkat gayon ang kanyang pinatotohanan, ikaw ay pari magpakailanman ayon sa kaayusan ni Melchizedek.
Ang mga tekstong ito ay nagpapakita ng kahalagahan ni Melchizedek at tumutulong sa atin na maunawaan ang koneksyon sa pagitan niya at ni Jesus.
Si Jesus din ay magiging hari at pari, ngunit hindi ayon sa lahi ni Aaron. Tulad ni Melchizedek, siya ay pari ayon sa ibang kautusan, isang mas mataas na kautusan.
At napaka-interesante kung paano pinili si Melchizedek upang ipakita ang koneksyon na ito. Ikinukonekta niya si Jesus kay Abram at sa bayan ng Israel, ngunit pati na rin sa mga Hentil. Para bang kinakatawan ni Melchizedek ang isang punto ng pagkikita sa pagitan ng bayan na pinili at ng lahat ng mga bansa.
Eksakto. Para bang ipinapakita ng Diyos na ang papel ni Jesus bilang pari at hari ay lampas sa mga hangganan ng Israel, umaabot sa buong mundo. Si Melchizedek ay nagbibigay sa atin ng isang sulyap sa realidad na ito.
Ngayon sumisid tayo sa pergaminyo ni Melchizedek. Ang manuskritong ito ay may tinatayang 2,100 taon na at natagpuan sa Qumran sa yungib number 11. Nagbibigay ito sa atin ng mga detalye tungkol kay Melchizedek na hindi natin natatagpuan sa Biblia. At ang pinakakagiliw-giliw ay ito'y naglalarawan ng isang apokaliptikong labanan. Handa ka na ba para dito?
Sigurado. Kaya't magsimula tayong basahin ng magkasama ang pergaminyo, simula sa unang bahagi, na nagtatakda kung kailan mangyayari ang labanan.
Sa taong ito ng hubileo, bawat isa ay babalik sa kani-kanilang ari-arian. Tungkol dito ay nakasulat, ito ang paraan ng pagtubos. Bawat nagpapautang ay gagawa ng pagtubos sa inutang sa kanyang kapwa. Hindi niya pipilitin ang kanyang kapwa ni ang kanyang kapatid sapagkat ipinahayag ang pagtubos ng Diyos.
Sinasabi sa atin ng bahaging ito na ang labanan ay magaganap sa ika-10 hubileo. Natatandaan mo na, ayon sa Biblia, ang jubileo ay nangyayari tuwing 50 taon. Sa panahong ito, ang mga bilanggo ay pinalalaya, ang mga utang ay pinapatawad, at ang lupa ay dapat magpahinga. Ito'y isang panahon ng awa ng Diyos para sa mundo.
Eksakto, napakalakas ng konseptong ito. At ngayon ang kapanapanabik na bahagi, ang paglalarawan ng labanan mismo. Tara na.
Ang kanyang interpretasyon para sa mga huling araw tungkol sa mga bihag, na kung kanino at kung kanino ang mga Panginoon ay inilihim at sa lihim ng mana ni Melchizedek, sapagkat sila ay mana ni Melchizedek, na magbabalik sa kanila. At ipapahayag niya para sa kanila ang kalayaan upang iligtas sila mula sa pagkakautang ng lahat ng kanilang mga kasalanan. At ito'y mangyayari sa unang linggo ng Hubileo na sumusunod sa 9 na Hubileo. At ang araw ng mga pagtutubos ay ang katapusan ng ika-10 Hubileo, kung saan magbabayad sila para sa lahat ng mga anak ng liwanag at para sa mga tao ng kapalaran ni Melchizedek.
At sa mga taas ayon sa lahat ng kanilang mga dahil ito ay oras ng taon ng biyaya para kay Melchizedek.
At upang itaas ang banal na bayan ng Diyos sa pamamagitan ng pamamahala ng hatol, tulad ng nakasulat tungkol sa kanya sa mga awit ni David na nagsasabing, ang Diyos ay bumangon sa kapulungan ng Diyos sa gitna ng mga Diyos na hahatol. At tungkol sa kanya, sinasabi, sa ibabaw, bumalik, ang Diyos ay hahatol sa mga bayan. At ang sinasabi, hanggang kailan kayo maghuhukom ng hindi makatarungan at magtatangi sa mga masama?
Ang kanyang interpretasyon ay tungkol sa Belial at sa mga espiritu ng kanyang kapalaran, na naghimagsik nang sila'y lumayo sa mga kautusan ng Diyos upang gumawa ng masama. At si Melchizedek ay magsasagawa ng paghihiganti ng mga hatol ng Diyos sa araw na iyon. At sila'y palalayain mula sa mga kamay ni Belial at sa mga kamay ng lahat ng mga espiritu ng kanyang kapalaran.
Ito mismo ang araw ng kapayapaan na sinabi ng propetang Isaias. Kay gandang tingnan sa mga bundok ang mga paa ng nagbabalita ng kapayapaan, ng tagapahayag ng kabutihan na nagbabalita ng kaligtasan na nagsasabing sa Sion, naghahari ang Diyos. At ang tagapahayag ay ang pinahiran na sinalita ni Daniel tungkol sa hanggang sa pinahiran, isang prinsipe, ay 7 linggo. At ang tagapahayag ng kabutihan na nagbabalita ng kaligtasan.
Sa katotohanan ay ihihiwalay siya kay Belial at babalik sa pamamagitan ng mga hatol ng Diyos. Sinasabi sa Sion, naghahari ang Diyos.
Si Sion ay ang kapulungan ng lahat ng mga anak ng katuwiran, yaong nagtatag ng tipan, yaong lumayo sa landas ng mga hentil. Ang iyong Diyos, si Melchizedek, ang magliligtas sa kanila mula sa mga kamay ni Belial. At ang sinasabi, ang nagpapasiklab ng trumpeta sa buong lupain.
Tinatapos lang natin ang isang kamanghamanghang kwento tungkol sa isang digmaan sa langit, isang tunay na labanan sa kalangitan. At alam mo kung ano ang mas kapanapanabik? Ang labanan na ito ay binabanggit din sa Revelation chapter 12, ngunit dito sa pergaminyo ni Melchizedek. Ang namumuno sa mga anghel ay hindi ang arkanghel na si Michael, tulad sa aklat ng pahayag, kundi si Melchizedek mismo.
Talagang nakakagulat ito. Inilalarawan ng teksto ang isang labanan laban kay Belial, isang demonyo na namumuno sa isang hukbo ng mga bumagsak na anghel. At ang pinakakagiliw-giliw ay ang lahat ay isinulat sa hinaharap, na parabang ang mga kaganapang ito ay darating pa lamang.
Eksakto. Ipinapakita sa atin ng pananaw na ito ang mahalagang papel na gagampanan ni Melchizedek sa labanan sa kalangitan at sa makatuwid sa huling labanan. Kahit na siya ay lumitaw ng kaunti sa parehong lumang tipan at bagong tipan, malinaw na ang kanyang kahalagahan ay mas malaki kaysa sa ating naiisip, lalo na para sa mga kaganapang darating pa.
Tiyak, ito'y nagdadala ng bagong liwanag sa figura ni Melchizedek at nagpapakita sa atin na may mas malalim pa tungkol sa kanya kaysa sa mga kakaunting banggit sa Biblia.
At mga kaibigan, Umaasa akong nasiyahan kayo sa pagkilala ng mas malalim tungkol kay Melchizedek at sa kahangahangang pergaminyo ni Melchizedek sa mga manuskrito ng Dagat na Patay.
At hindi natin dapat kalimutan na maraming iba pang mga aklat na kamangha-mangha ang natagpuan sa disyerto. Kaya kung kayo ay may kuryosidad tungkol sa iba pang mga aklat, iwan ninyo sa mga komento kung alin ang gusto ninyong malaman pa.
Para sa ngayon, iyon na muna. Isang malaking yakap sa lahat at hanggang sa susunod.